Sa puso ng dagat ng Pilipinas, nakatago ang isang lihim na mas matanda pa sa ating mga isla, isang natutulog na higante na tinatawag na Apolaki Caldera. Ang pangalang Apolaki ay nangangahulugang Diyos ng Araw, isang karapat-dapat na pangalan para sa isang bulkan na may ganitong kalaki at kapangyarihan. Nadiskubre sa pamamagitan ng malalim na pagmamapa sa dagat, ang Apolaki Caldera ay isa sa pinakamalalaking istrukturang bulkaniko sa buong mundo na may lapad na humigit kumulang 150 kilometro. Ito ay halos doble ang laki ng sikat na Yellowstone Caldera sa Estados Unidos. Isipin mo na lang, isang higanteng bulkan na kayang lunukin ang buong lalawigan ng Metro Manila na nakatago sa ilalim ng ating mga karagatan. Ang mga kaldera na tulad nito ay nabubuo kapag sumasabog ang mga supervolcano at gumuho ang kanilang magma chamber, nagiiwan ng napakalaking guwang sa crust ng mundo. Ang pagsabog na lumikha sa Apolaki ay tiyak na isa sa pinakamalakas na kaganapan sa kasaysayan ng ating planeta, nagpakawala ng sapat na enerhiya upang baguhin ang klima at ang anyo ng ating daigdig. Sa ngayon, patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga Pilipinong siyentipiko at mga banyagang eksperto ang Benham Rise kung saan matatagpuan ang kaldera. Habang tahimik ang Apolaki ngayon, dala nito ang kwento ng isang nag-aapoy na nakaraan na humubog sa ating bansa at sa mga dagat na nakapalibot dito. Sa mitolohiyang Tagalog, si Apolaki ay Diyos ng araw at digmaan, isang makapangyarihang tagapagtanggol ng bayan at tagapagdala ng liwanag. Siya ang anak ni Bathala, ang pinakamataas na Diyos, at kapatid ni Mayari, ang diyosa ng buwan. Ang kanyang katapangan at lakas ay nagbigay inspirasyon sa ating mga ninuno. Ngayon, ang kanyang pangalan ay nakaukit hindi na lamang sa mga sinaunang kwento o mga templo, kundi sa isang napakalaking istruktura sa ilalim ng karagatan, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng kalikasan. Ang Apolaki Caldera ay nananatiling isang misteryo, isang paalala na kahit sa ating makabagong panahon, ang mundo ay puno pa rin ng mga lihim na hindi natin ganap na nauunawaan. Ang pagtuklas dito ay nagbukas ng bagong pinto sa ating pag-unawa sa heolohiya ng Pilipinas. Natutulog ba talaga siya? O naghihintay lang na magising muli? Ang tanong na ito ay mananatiling hamon sa mga susunod na henerasyon ng mga siyentipiko at mananaliksik. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow kami para sa mas marami pang kamangha-manghang paglalakbay sa kaalaman.